Pinayagan ng COMELEC ang hiling ng Liberal Party na extension sa pagsusumite ng SOCE.
Paniwala ni incoming House Speaker Bebot Alvarez, binali ng komisyon ang sarili nitong patakaran para mapagbigyan ng ilan. Umaksyon si Maricel Halili.
Pinagbigyan ng COMELEC ang hiling ng Liberal Party at ni Mar Roxas na palawigin pa ang deadline para sa pagsusumite ng Statement of Contributions and Expenditure o SOCE. Mula sa orihinal na June eight, binigyan ng COMELEC ang mga kandidato ng hanggang June thirty para dito. Sa kanila kasing taya, sa mga nanalong senador pa lang ay nasa lima na agad ang maapektuhan kapag walang extension. Bukod pa ito sa apat na pung gobernador at higit isang daang congressman. Pero paniwala ni incoming House Speaker Bebot Alvarez, tila pilit binabali ng COMELEC ang sarili nitong batas para may mapagbigyan. Paliwanag naman ng COMELEC, di nila kinikilingan ng L P dahil extended naman ang deadline sa lahat ng partido.
Ang problema niyan, madidefeat mo essentially yung, yung boses ng, ng mga botante. Kasi binoto itong mga taon to eh. Tapos biglang hindi mo pa upuin simply because uh, wala silang SOCE.
Apat na commissioners lang ang bumoto pabor sa extension, kabilang na sina Sheriff Abas, Al Parreño, Arthur Lim at Rowena Guanzon.
There are several issues there. Uh, one is uh, how the law should be interpreted. Uh, two, what are the consequences of uh, strict or liberal or co- interpretation? And uh, uh, three, uh, what was the intent of the COMELEC when it issued this uh, resolution?
Tutol naman sina Commissioners Christian Robert Lim, Louis Guia at Chairman Bautista.
Yun ang boto ni Chairman Bautista. No extension, but to allow late filing with penalties.
Tingin ni dating COMELEC Chairman Sixto Brillantes, malinaw naman ang nakasaad sa batas pero dahil sa inilabas na resolusyon ng COMELEC ay nalito tuloy ang ilan. Sa kanyang pahayag sa Twitter, sinabi nito na walang probisyon sa R A seventy-one sixty-six na nagbabawal sa late filing. Pero dahil isinulat ng COMELEC sa kanilang resolusyon na hindi natatanggapin ang na-late na SOCE, gumulo tuloy. Sabi naman ng election lawyer na si Romulo Macalintal, tama lang na tanggapin pa rin ang late filers dahil baka samantalahin pa ito ng mga talunang kandidato.
Yung mga natalong kandidato, hindi na lang sila magpa-file ng SOCE at magbabayad na lamang sila ng penalty na one thousand pesos, nakalibre na sila sa examination at investigasyon ng COMELEC kaugnay ng kanilang mga SOCE.
Umaaksyon, Maricel Halili, News five.
At kasama po natin ngayon live sa telepono si Attorney Sixto Brillantes, ang dati pong chairman ng Commission on Elections at legal counsel ni Bongbong Marcos sa canvassing of votes. Sir, good evening po sa inyo at salamat sa inyong pagsama sa amin. Sir, uh, to begin with, uh, nagsimula po yung paghihigpit ng COMELEC doon sa issue ng campaign finance doon po sa inyong uh, panunungkulan.
Yeah, magandang gabi. Good evening.
Ano po ang reaksyon ninyo dito sa mukhang pag-atras ng COMELEC doon sa striktong pagpapa- pagpapatupad ng campaign finance rules?
Yeah, ang posisyon ko dyan, eh, hindi pwedeng i-extend ng COMELEC yung deadline na nakalagay sa batas. No? The deadline in the law is thirty days after the elections. So hindi pwedeng i-extend yon. Pero pwede pa rin naman tanggapin yung late filing. Iba naman yung late filing eh. Ibig sabihin, sana hindi na nila in-extend at uh, tanggapin na lang nila yung SOCE, maski na late, pero may administrative fine yan. Kasi noong twenty thirteen, yun ang aming rule eh, na may late filing, no?
Mhm.
Pero wag mo extend kasi ang batas nakalagay na doon ay thirty days. So after the thirty-day period, after the uh, thirty-day period, ang gagawin mo ngayon dyan, wag mo extend yung period. Kung hindi, imposean mo ng administrative fine, pero tanggapin mo pa rin yung SOCE.
Kasi parang lumalabas ngayon, extend. So walang
So wala, wala akong magiging problema yung sinasabi nilang hindi makakapag-assume sa office. Hindi makakapag-assume, kaya lang magbabayad ng administrative fine.
Aha.
Kaya lang ngayon, in-extend nila, parang walang penalty ngayon, maski na huli ka mag-file, maski na beyond the period under the law.
Walang penalty. Oo.
No?
Mm-hmm.
Aha.
Mm-hmm.
Si, kung may administrative fine, di hindi sila nakalusot. May, may, may distinction yung nag-file on time at saka yung hindi nag-file, yung nag-file out of time.
Mhm. Mhm, mhm.
Mm.
Pero pareho mong tinatanggap.
Mm. Pero,
At uh, parehong valid, pareho yung filing, kaya lang may penalty yung isa.
opo.
E dito, in-extend nila. Ibig sabihin, walang penalty ngayon yung Liberal Party, walang penalty yung mga hindi nagpa-file, walang penalty yung nahuling nag-file
Mhm.
Opo. Opo.
dahil in-extend nila, which is against the law because the law fixes the period.
Opo. Opo. Pero Chairman, ano po, ah, kasi ah, yung penalty po is ah, from one thousand to thirty thousand for the first offense. So that's really, really very small and insignificant uh, if you look at the, the, the amounts that they spent, that, that these parties spent in the elections. So I'm wondering po, are we just looking at uh, the penalties, uh, these small penalties, or uh, are we also looking at the possibility of uh, you know, uh, hindi payagang mag-assume ng office uh, pag hindi nakapag-file?
Oo, tama naman yun. Eh, kasi pag alam mo, ang rule is that if you do not pay, if you do not file your, your uh, SOCE, ang penalty under the law sa Section fourteen ng Republic Act seventy-one sixty-six is really an administrative fine kung hindi ka magpa-file.
one six six, yes po.
Ah. Kung nag-late filing ka lang, ano naman ang sama doon kung ilagyan mo ng administrative fine din?
Mhm.
Ibig sabihin, hindi naman ganun. Kung dalawa kasi ang penalty, if you don't file your SOCE, you have two penalties.
Then you don't get to sit.
One is an administrative fine, and second, the law does not allow you to assume the office habang
Opo.
Mhm.
hindi ka pa nagpa-file. Ngayon, kung nag-file ka na pero late, makaka-assume ka sa opisina mo, sa office mo, pero may pero kang penalty administrative fine.
May penalty.
In this case, in-extend nila, wala na wala yung administrative fine, naka, makaka-assume pa sila.
Mhm.
So,
Mhm.
So parang wala nangyari lang.
pinatawad na silang pareho.
Oo, nakalusot na rin pati sa penalty.
Oo. Eh, hindi fair yun doon sa mga nagpa-file on time.
Yes, opo. Um, Sir, si Cheryl Cosim po, ang sabi po ng COMELEC ay practical issue po ito. Pero mayroon po bang legal issues dito? Maaari po ba itong questionin sa korte? Gayong COMELEC din daw po ang gumawa ng patakaran.
Uh, well, talagang ako, ang posisyon ko dyan is that tama yung posisyon ng minority, yung tatlo, na you cannot extend the period of thirty days.
Mhm. Mhm.
But you can actually impose an administrative fine for the late filing. Pero since, eh, ano pa ipapile mo, ano pa iakyat mo sa Korte Suprema dyan, I think it could go, uh, it could be brought up by somebody na hindi kuan. Kasi merong rule ang COMELEC eh, na mali rin, na sinasabi nila pag nag-file ka beyond the thirty-day period, hindi na tatanggapin yung SOCE mo.
Mm-hmm.
Mali naman yun.
Mhm.
Mm-hmm.
Bakit naman hindi tatanggapin kung hindi ka nag-file within the period? Di hindi ka na nga makaka-assume.
Mhm.
Mm-hmm.
Pagka hindi nila tatanggapin. Hindi rin naman totoo yun because the law does not prohibit late filing.
Nakakalito ang mga batas.
Mm-hmm.
Kung late ka, di late ka, pero magbayad ka ng penalty.
Mm-hmm.
Bayad ka ng penalty, hindi yung i-extend mo. Wala naman, pa, wala naman sa batas yung you can extend it beyond the thirty-day period.
Mm. Sir, by, by law, you're referring to R A seven one six six uh, as against yung uh, resolution ng COMELEC na nine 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 one.
Yes, yung resolution ng COMELEC ang may konting problema eh. Kasi in-expand na nila yung batas eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Parang sinasabi nila, pag hindi ka nag-file on time, hindi na tatanggapin yung SOCE mo. Mali naman yon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ako, pag hindi ka nag-file on time, tatanggapin pa rin nila para maka-assume ka pa rin, ano?
Mm-hmm.
Maski na late yung filing mo. Kaya lang, hindi i-extend yung period. Kung hindi, bagsakan ka ng administrative fine na may penalty.
Uh-huh. Chairman, uh, Chairman, ang sabi po ng uh, ilan eh masamang precedent daw ito for the next elections, whether it's you know uh, twenty, twenty nineteen or and so on down the line, dahil uh, ang sariling patakaran ng COMELEC eh mukhang hindi nito pinapatupad at uh, paano naman yung paano naman sa susunod na eleksyon kung hindi kung hindi rin nila kung iatras nila ulit yung uh, mga resolution nila, eh wala na susunod.
Eh, tama yon. Ang magiging problema dyan, yes, eh, next election, yung mga hindi magpa-file within thirty days, hindi masyadong ninero. Hindi na magpa-file lahat ng thirty, ng within thirty days from the election day.
Mhm.
Kasi pwede naman pala i-extend hanggang June thirty.
Mhm.
Eh, di hindi na mag, wala nang, wala nang period within which to file, walang distinction whether you file it on time or you file it out of time, pareho lang, walang penalty.
Mhm.
Dapat ito, sana may penalty yung out of time. Yung on time, wala.
Mhm.
Pero yung parehong payagang umassume, kasi mali naman yung sasabihin nyo na pag hindi ka nag-file ng SOCE mo, ay hindi ka na pwedeng mag-assume if you do not file it on time. Hindi. Maski na if you file it out of time, for as long as you file it before June thirty, pwede ka mag-assume.
Mhm.
Kaya lang, ang difference is may fine. Yung isa wala.
Mhm. Sir, kayo po ang uh, legal counsel ano, ni Senator Marcos noong canvassing of votes. Um, ah, alam po ba ninyo kung ah, may balak po ang kampo ni Marcos na iprotesta sa korte ang nangyari?
So, which one? Itong ito tungkol sa SOCE?
Opo.
Ah, hindi ko alam.
Opo, yung sa SOCE.
Yes, sir.
Ah, in fact, I've not really, we, I don't think we have discussed this issue of SOCE.
Mhm.
Kasi ang tinatamaan dyan si Leni Robredo eh.
Opo.
Ang feeling ko rito is even that aspect, ano, kasi may provision din sa batas na nakalagay na if the party, the political party fails to file the SOCE, di ba? Pati yung mga, pati yung nominees nila na tumakbo sa kanila under them cannot assume the office.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Sa, yun ang sabi ng COMELEC rule.
Mhm.
Pero wala naman sa batas yun. Hindi mo naman makikita sa batas na ganun eh. Ang sinasabi sa batas, hindi ka nga pwede mag-assume, pero ba't mo naman ipe-penalize yung mga, uh, mga kandidatong nag-file naman ng sarili nila? Tama naman yung pinile nila. The law under the Republic Act seventy-one sixty-six, the obligation to file the SOCE falls on the treasurer of the political party.
Pwede ba pabalik rin yun pag nagreklamo?
Kung yung treasurer hindi nag-file, bakit naman magiging kasalanan ng lahat ng mga kandidato na nag-file naman?
Mm-hmm.
So, sasabihin, hindi pwede mag-assume.
Hindi, kung another.
Mali rin ho yun.
Mm-hmm. Oo. Sir, um, ito pong ano, ito pong uh, I'm looking again at the fines eh. Uh, yung, yung sa first offense ngayon, one thousand to thirty thousand lamang, at second offense is uh, well, uh, up to sixty thousand. So it's relatively small. I'm wondering po if you see any need to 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 amend the law to make the fines more significant para mapilitang sumunod ang mga partido. Kasi in this particular case, you're looking at uh, what is currently the administration party not uh, following the deadline.
Tama yun. Talaga mababa yan. In fact, that is the fault of the legislators. Sila naglabas niyan yung amendments under seventy-one sixty-six eh. Tinanggal nila. Dati criminal yan eh. Pagka hindi ka
Ah, yeah. Opo.
Oh.
nag-file, it is a criminal, it is an election offense.
May kulong.
Mhm.
Dinicriminalize nila yan by saying, pag hindi ka nag-file, administrative fine lang ibabagsak sa'yo. Walang criminal liability. So ngayon, yun ang existing law under Republic Act seventy-one sixty-six. So wala ngayon na wala ngayon nakukulong pag hindi ka nag-file. In fact, maliwanag doon sa ano, sa seventy-one sixty-six, yung paragraph four nakalagay doon na if you do not if you do not file your SOCE, the penalty is simply an administrative fine.
Opo. Mm.
Hindi ka nagpa-file, ah, kung hindi ka magpa-file. Ito, kung nagpa-file ka late, hindi ba dapat naman eh, mas mababa ang administrative fine kaysa doon sa hindi nagpa-file mismo?
Mm.
Mm-hmm. Maraming salamat po uh, si dating COMELEC Commissioner Sixto Brillantes sa uh, live sa telepono. Maraming salamat po. Magandang gabi.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.